Irido ang sarong babaeng motorista makalihis na masaabitan ning bus sa tinampong sakop kang Barangay San Rafael, Castilla, Sorsogon, alas tres beinte singko ning hapon kang nakaaging Domingo. Base sa investigasyon, gikan ang beinte sais anyos na biktima sa banwaan ning Juban, asin pasiring sa banwaan ning Castilla. Alagad pag-abot sa lugar kang insidente, nagpurbar subot ining magliko pawala alagad day ka ni naantisiparan ang pag-overtake ning bus, nagikan man sa banwaan ning Matnog asin biyaheng Manila, na nauli sa sayang pagkakaaksidente. Tulos man na nakaresponde sa insidente ang personahes kang M D R R M O Castilla, asin pigtawan akudir ang biktima.
So pag-abot mi sa area, nag-conduct agad kami ki assessment sa patient. So wala man siya kidakol na nakuha na ano, uh, lugadan na lugad duman sa nangyaring aksidente. So uh, dinara mi man agad siya sa hospital sa para sa ano sa medical attention niya.
Sa parehong lugar, irido man ang sarong tricycle driver makalihis na makabangga sa nakaparadang kotse sa gilid tinampo kan Barangay San Rafael, alas nuwebe treinta y dos ning banggi kang nakalihis man na Domingo. Sa impormasyon, gikan Bulusan, Sorsogon ang kwarenta y tres anyos na biktima, asin pauli kutang San Vicente, Castilla, alagad pag-abot sa lugar kang insidente. Basang nasa na ining buminangga sa kotse, napag-araman man na madiklom sa lugar kaya pwede sila na tulos na riparo kang biktima ang nakaparadang kotse. Nagluluwas man sa investigasyon na nasa impluwensya paning alak ang biktima kan maaksidente.
Uh, may di, may lugad po siya sa may yung tinatawag na forehead sa may angog, at uh, tsaka igwa po siya ki uh, laceration sa may walang ano braso. Dermo Castilla, uh, nangangapodan sa mga sa tuyang mga kababayan na mga driver, lalo na po kung nakainom, uh, dit sana po na pag-ingat. Pag dai na kaya, uh, dit na pahingalo para pag nahingaluan saka na po magbiyahe naman.
Sa presente, nasa maray ng kamugtakan ang driver kang tricycle. Sa datos kang M D R R M O Castilla, ini nang ika-kwarenta y tres na diskwido sa tinampo na naikurit sa banwaan ngunya na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.